Oh, mga pre, good morning. Ayan, oh, ito na naman tayo. Barako two. Okay. Bakit nga ba ang barako to? Binuksan natin yung kanan. Okay, mga pre. Ayan. Yung itong barako na to, matagal ko na ginawa to. At talagang sukay ko to, no? Okay. Ngayon, ah, kinik ni Kuya kaninang umaga at lumagapak. Okay. Paglagapak ng cake, hindi na makik, siyempre, di ba? Ngayon, dinala sa atin, binuksan natin. Pasuyo nga ako ng piyesa, pre. Yung luma, yan. Okay, siyempre, alam na natin dapat ang pupuntahan kung anong parts tayo magbubukas. Siyempre, lagi dito sa kanyang starter gear. Ayan, oh, bungi, oh. Okay. Ito mga pre, konting idea lang, pero napakabira mangyari nito mga pre, ha. Ayan. At meron tayong ginawang barako na nagka-problema sa loob, tayo sinisi, no. Bali itong gantong pangyayari mga pre, may posibilidad to na masira to, ha. Yung shafting nito, itong ihi na to sa ating engine sprocket mga pre. Kapag ka, ah, katulad nga nito, ah, lumagapak siya, may pangyayari na talagang bibigay yan kahit sabihin natin napakati-, napakati-, napakatibay niya na. Talagang bibigay at bibigay yan. Oo. Kahit sabihin natin tama yung gawa natin at bumigay yung pyesa, oh, wag natin sisihin ang mekaniko. <laughs> Okay, ayun lang. O yan, bungi. Pero yung sa kanyang clutch housing, ah, goods na goods, hindi na damay. Ayan o. Oh. Kita nyo naman. Pero lumagapak to nga, lumagapak to na napakatindi.
Ay, yung ginawa natin dati.
Kaya. Mm, eh.
Pero iba sinisi.
Ah.
Ibang pyesa yung nasira.
<laughs> Na high blood, na high blood, na high blood na naman si George eh.
Sa loob. Sa may sprocket na naputol yung doon sa loob.
Ayan, high blood na naman yung aking apprentice mga pre.
Hindi naman yun ang ginawa namin yung kabila.
Okay. Mga pre, ah,
Yung kagaya sa inyo. Sobra karga.
eto na. Pre, pasuyo nung ano, nung, nung bagong idle gear. Ah, starter gear. Ah, buksan mo na.
Na overall sa eh.
Ah, mga pre, pakita ko muna sa inyo kung ano ang dahilan kung bakit ah, nabungi ito mga pre ha. Ito, yung kanyang ano, bushing.
Nilipat na sa kabila na yun ano.
Ayan o, papakita ko sa inyo. Ah, zoom lang natin.
Ano ba yung mekaniko?
Ayan.
O, F R.
Kalog na kalog na mga pre. Ayan, kung nakikita nyo.
Hindi nanira eh.
Okay. Itong dahilan.
Siraan na kayo noon para sila sila doon ang
Yan ang dahilan kung bakit bumigay ito mga pre.
Hindi naman tinuro yung ano, yung ginawa namin. Iba tinuro.
Itong bushing. Okay.
Ayun, mali.
Ito, may bago.
Ganyan din sa inyo.
Original. Salpak natin. Tingnan natin kung kakalog.
Ang nasira dito eh. Doon, doon hindi sinabi.
Ayan, maganit nga. Okay. Makita nyo mga pre, napakaganit ipasok.
Doon na sila ano, ay sinisi.
Karma na yun.
Ganyan yan.
O, ayan, walang kakalog-kalog.
Mga ganyan mga ano, hindi sa kabila din na ano.
O, hindi pa pasok na pasok yan, ha. Ayan, pumasok na. O. O, sumulit natin para makita nyo mga pre. Ah, zoom natin na walang kakalog, may kalog konting-konti.
Bali yung yung ehe ng sprocket hanggang sa loob. May makina sa gitna.
Na high blood yung apprentice ko eh, ayan, oh. O.
Yun ang
Bumigay.
Diba, kapiraso lang.
doon naman yung hindi naman yung
Kasi nga bagong pyesa.
Hindi.
ginagawa niya
Ayun.
Hindi katulad nito,
Pagka hindi nyo.
sira ulo.
pudpud na yung kanyang bushing mga pre.
Eh, gitna yun.
Ayun lang mga pre, ito lang yung gusto kong maipaliwanag sa inyo.
Puta na ganyan, no.
Once na nasira ang motor nyo at ginawa ng mekaniko, wag lat sisi sa mekaniko na.
Siguro, dinala niya doon, sinabi niya, ano, mali ang ginagawa ng nagawa niyo.
Kasi may pyesa talagang kusang bumibigay.
Para nagka
Lalo kapag ka
Pero,
siraan.
luma na yung motor. At kung hindi pinalitan ng ibang pyesa ng ibang motor na.
pero talaga,
Ayan. O ayan.
talaga, may washer.
Ano ba sabi mo?
Parehas siya, hindi naman niya tinuro yung ginawa eh.
<laughs>
Iba naman yung nasira eh.
Oo.
Pero may washer talaga yon.
Ayun.
Huwag nila tatanggalin.
Ayun. Ah, mga pre, na-high blood na. Dito, hanggang dito na lang tayo. Bye-bye. Thank you.
Tama naman eh.